Ay mga katropa, si Mami Muka ay dito siya sa loob. Yan si Mami Muka. Ito kang Mami Muka, dito siya sa loob. Yan, kakain si Mami Muka. Yan. Mainit-init pa ata. At ang dalawa naman dito. Si Kuya Ik. Ito kang Kuya Ik. Ito. Yan, Kuya Ik. Yan. Si Kuya Ik. At ito naman kang Vandam. Dito si Vandam sa tago. Yan. Yan si Vandam. Payat na si Vandam. Oh. Pumayat si Vandam. Papakainin lang natin to lagi si Vandam. Minsan kasi pag hindi ko pag iwanan ko agad, kagaya doon ng mga tutatings andun na, nag-antay ng kanilang pagkain. Pag iwanan ko, agawin ni Kuya Ek at saka ni Mami Muka yung pagkain ni Vandam. Kaya tatakbo siya kasi awayin. Kaya si Mami Muka dito sa loob. Si Mami Muka dito sa loob. Yan. Kasi ito mahilig mangaway. Busin mo. Sige na. Si Kuya Ek. Lapit na maubos. Bantayan ko muna kasi agawin nila yung pagkain ni Vandam. Yan si Vandam oh. Kaya mamayat si Vandam. Payat-payat na ni Vandam oh. Yan. Si Vandam mabilis man yan kumain. Yan si Vandam. Punta na tayo doon sa mga maliliit. Tutatings. Si Mami Muka ang arte. Kainin mo yan, ubos. Sige na. Sige na. Maarte yan eh. Gusto lagi may lasa yung pagkain niya. Pag hindi yan maubos, ibigay natin kang Vandam. Panther, tapos ka na kumain. Nagatas siya eh. Ay, nagatas yan. Fresh milk ang sa kanya. Maarte yan eh. Dito tayo. Ayan, nag-aantay na yung mga tutatings. Ayan, oh. Huwag na pumasok. Ayun, yun yung pagkainan nila. Huwag na pumasok. Sige na. Akyat pa ako dito, madlang TropaPets. Akyat muna ako. Yan. Hala. Hala, kain lang ng kain ah. Dali. Hoy! Kain na! Hoy! Ay! Ayan, mga tropa, mga tropa tips natin. Kain na! Mamaya madlang tropa pets ay ano kami, maghala kami sa basurahan, pupunta kami doon para maghanap kami ng ano, para matag isa-isa na sila ng pagkain. Si Goku talagang ano eh, ito dalawa si Goku at saka ito si Piccolo. Pinaka mga ano, pagkain tapos agad. Yan, marami pa yan matira lagi, madlang tropa pets. Ganyan sila kumain, may matira. Pero maubos din nila yan, madlang tropa pets. Ay, si Mami Mocha yan. Yan si Goku.
Yan, kain lang ng kain. Hoy! Sige na. Yan. Yung pagkain nila ay, ano, tawag niyon, meron pa. Ay, madlang TropaPets, kain na naman, oh. Ganda talaga ng kulay nitong dalawa. Itong dalawa talaga, ang ganda ng kulay. Yung pagka-brown nila, parang yellow. <laughs> Ito naman si ano, si Goku. Ito naman si Piccolo. Ang liit ng tiyan mo. Liit lang ng tiyan niya. Madali lang mabusog. <laughs> Yan. Kasi busog na sila, madlang TropaPets. Ganyan lang muna. Ayun si Mami Mocha. Tapos na rin yan kumain. Si Bulma. Sana si Bulma. Alis na naman. Ay, mga katropa, tapos na silang kumain. Ayan. Yan, meron pang natira. Pero maubos din nila yan, madlang TropaPets. Kasi pagka umaga, ubos na yan. At tapos nito, madlang TropaPets, punta naman kami doon sa basurahan para maghanap kami ng pwede nilang pagkainan para matag-isa-isa na nga sila. Kasi malalaki na. Parang hindi na sila magkasya doon mga ulo nila. Ayan. Ulit-ulit lang yan sa kain, tapos alis, tapos kain. Kaya maubos din nila yan, madlang TropaPets. Ganun sila. Ay, yung matakaw dyan, si ano, ayan, palagi kumakain. Yung mabilis mabusog si ano, Piccolo at saka si Goku. At yun lang, madlang TropaPets. Peace and love. Bye.